Mga kababayan, kita mo pinagwo-walkingan ko. Alas 8 na ng gabi. <laughs> Araw-araw pa. <laughs> Grabe. Nagbihis ako agad, nag-short lang agad ako, nagmedyas. Ayan, naglakad na. Solong-solo kasi. Ayun, may mga aso pala naglalakad, mga kababayan. Halika, halika yung mga kababayan. <laughs> Tapos simpleng buhay USA ay naghihingal-hingal na. Dalawang ikot ko na. <laughs> Ay, sino bang hindi ka gaganahan sa ganda ng view, di ba? Sa ganda ng lugar. <laughs> Maliwasaw sa mata, maliwanag, malinis. May mga ibong papalipad-lipad. <laughs> Ay, mga puno, di ba? Mas malaki pa sa akin. Oh, mga kababayan, mamaya ulit po. Napagod na ako, parang naririnig yung ano ko, yung hingal ko sa video. <laughs> Bye-bye po. Ayan, ganyan. Ayan. Kababayan natin, butterfly nandito sa harap ko habang kanina naglalabi ako. Sabi ko, oh, di ba? Hello, butterfly. Ang gandang kulay. Sino ka, butterfly? Ha? Ano bang orange, saka white, saka itim ang kulay niya? Butterfly. Sino kaya itong butterfly dumalaw na sa akin? Mga kababayan, aga-aga. Nakatambay yung dalawang rabbit. Kawawa naman, di nila alam kung saan sila pupunta. Good morning, good morning, good morning. Good morning, rabbit. Good morning. Ang lalaki nyo. May uwak pa. <laughs> May mga uwak ko. Tatlo, sila. Ay, nangamot. Uy, naghilamos pa yung isang ano. Uy! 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 <laughs> Uy! Mga kababayan, nagluto ako ng yan, ng giniling. Makain ba kayo nito, mga kababayan?
Good morning. Good morning sa Monday pala dito sa amin. Yan ang mga baon namin lahat dito. <laughs> 5 pirasong hiniwa-hiwang itlog. Ayan po. Kanya-kanya sandok na lang yung babaon, mga kababayan. Kayo din po, kuha na po kayo. Magbaon na din kayo, mga kababayan ko. Sige po, magtitimpla ako ng kape, mga kababayan, ha? Mga kababayan, yung mga prutas po yan. Pinya, melon na kulay yellow. Ito prutas po ito. Ito prutas din. Papaya, orange. Hindi to apple ha. Ito strawberry, banana. Yummy, yummy, yummy. Mga kababayan, pinicturean ko lang <laughs> para may upload ako. <laughs> Hinalo ko na lang yan dito sa aking iba upload, mga kababayan. Kaya lagi po tayo kakain ng mga prutas kahit isang piraso. Pang healthy po sa mga katawan. Tayo, no? Buksan natin yan. Yan ang labahan namin. Yeah. Ang basura ng kababayan. Ayan. Tayo ng basura, mga kababayan. Kasi kuha bukas ng ano, ng Sabado, o Martes. Tira-tira sa kanin, mga natira sa mga ano, mga kababayan, tatapon na natin para hindi mapasukan ng mga langaw sa ano, sa loob ng bahay, mga kababayan. Ay, pagod lang, kababayan. Sa bawat sulok dito, tatalian natin. Ganyan. Para hindi pag pinasok ng mga basura, hindi na lumulubog. Maganda tingnan, di ba? Yan po. Yan.
Pasarado natin sa ito, mga kababayan, papalabas na natin para mahakot na bukas yung basura. Para malinis na dito sa loob ng bahay. Punta tayo sa labas, mga kababayan, ano? <clears throat> Tigas, oh. Mas matigas pa ito sa aking pamumukha, ah. <laughs> Buksan natin yung aking... Pwede ba magsombrero lang ako? Malamig kasi. Pasensya nyo na ako, ngayon naman ako magsusombrero. Malamig po eh. Kaya nagkape ako. Mga kababayan, ito po, oh. Ang aking baong giniling. Bago tayo kumain, mag-pray muna tayo. Ay nako, thank you po Lord sa aking biyaya ngayong hapon na ito. Blessan po yung aking kanin ngayon, ang aking kakanin dito sa lamisa, sa aking harapan. Salamat po Lord. Thank you po sa blessing. Kain po tayo mga kababayan. Kain po Lord. Kain po tayo mga kababayan. Pero mag-aano ko mga kababayan. Tatanggal ako bilang respeto sa aking kakainin. Kape muna tayo. Yummy. Kain po tayo mga kababayan. Pero konti lang yata itong kakainin ko kasi gabi na. Giniling na may patatas, na may siling pula. Yung iba pa nga, bell pepper, bell pepper, bell pepper. <laughs> Pasensya na kayo, hirap yung bulol. <laughs> Saka po pasas. Liniw ito ng anak kong panganay, yung chef kong anak. Mga baon. Masarap. Kaso lang yung kanin ko po hindi pira gaba. Hindi po matamis-tamis. Kasi po brown rice kanin ko mga kababayan. <laughs> Brown rice, eh, mararamdaman mo talaga ibang lasa. Okay lang yun kasi hindi ako nakakarami pag brown rice. Hindi ako nakakaraming kanin. Kain. Tapos may itlog po ito mga kababayan. Yung paggisa niya. Linaga lang yata niya yung ano ito, tapos hiniwa niya. Ito po, oh, ganito itlog paghiwa na. Mga kababayan, kain po tayo dyan. Kumusta po kayo lahat dyan mga kababayan? Kumusta po kayo? Ingat po tayo mga kababayan. Saan po kayo ngayon sulok ng mundo? Basta mahal ko kayo ni Simpleng Buhay USA. Pasensya na yung hindi ako nakakapunta sa mga ano niyo ha. Bahay. Basta pag dumaan sa wall ko, isa-isa yan. May comment, may like, may sharing pa. <laughs> Ganun ko kayo kamahal.
Ang sarap. Mga kababayan, kadugtong ko yata ito. Mag-aano ako ng basura. Maglalaba ako. Wala na po kasi susuotin. Tama ba? Para busog na po ako, mga kababayan. Pagising ko, pag natapos ako maglaba o mag ano ng basura, pag ginutom ako, ito pa rin kakainin ko. Pero iinit ko na lang sa oven, di ba? Siguro alisin ko na ito dito kasi baka mapanis eh. Yung mga kababayan, may pizza pa sila. Ito. <laughs> Hindi ko alam kung may laman pa. Hindi mamak mahilig sa pizza, mga kababayan. Pero pag gutom, yan. Pag biko, tandaan nyo yan, sa kasuman. Hindi, kahit hindi nyo ako alukin, ibubulsa ko na. Charing! <laughs> Yan, paborit ko sa mga kakanin. Paano, mga kababayan, salamat po sa aking panonood nyo sa aking mukbang, konti lang. Busog na kasi ako, kasi puros na ako, ano, yung doon sa mga tira-tira sa mga, yung mga kasamahan ko, binibigay sa akin. Yung ano, yung french fries. Kasi may french fries na malutong, yun ang gustong-gusto ko pag nginunguya mo, umaano, pumuputok sa loob ng bunganga mo. <laughs> Pumuputok talaga. Bye-bye! Ako'y maglalaba, mga kababayan, ha. Lalagay ko ito. Hugasan ko na ito yung baunan ko. Ano po? Ako'y mag-umpisa na magtapon ng basura. Malamig pa dito. Naku, akala nyo, May 3 na dito. Kaganon pa rin malamig, mga kababayan. Ay, grabe. Kailan kaya kami iinit? <laughs> Namimiss lang namin yung init. Samantala sa Pilipinas, El Niño. Ayan, ayan yung lemon namin, oh. Parang ano, yung kalamansi. Nako, ayan ang mga tanim namin, umpisa pa lang ng garden. Kaso lang kinakain ng ibon. Ayan, tinakpan namin ng ganyan. <laughs> Ayan. Siguro konti lang itatanim namin kasi parang gubat pag marami. Diba? Yung kabila puros po yun. Sana mabuhay. Ang bigat-bigat.
Mga kababayan, hindi ko kaya. Ang bigat, oh. Siguro si ano na nito, si Jeric o si Janric ang magbubuhat. Hindi ko kaya, mabigat. Babalik ko siya dyan. Mabigat po, mabigat. Hindi ko kaya, mga kababayan. Balik ko. <laughs> Baka maano yung puso ko. Ito, bigat talaga ako. Naku, atay. Palakad ko. Manguha na lang ako, mga kababayan, dahon. Mga kababayan, kita mo ito, oh. Kita mo. <laughs> Yung bulaklak, oh. Hangin pa lang yan, lumilipad na. <laughs> Di ba, mga kababayan? Ang ganda. Ang dami po ito. Kinakain po ito ng ano, ng rabbit. Yung mga kababayan. <laughs> Layo-layo tayo kasi maganda tingnan pag malayo. Mga kababayan, salamat po sa panonood. Tama na po ito ang aking video. Importante, mayroon po ako i-upload kahit konti. Salamat po. Sana lagi niyong subaybayan yung aking vlog, ang aking video sa Simpleng Buhay USA. Ako pala si Vilma Salapari Quiambao. Pakipindot na lang yung bell para lagi nyo kayong makakapanood sa aking video. Salamat po. God bless. Bye! <coughs> Dami po ito. <laughs> Bye-bye! Flower. Condolence po sa family ni Ma at Ate Charing o ano ba yun? Basta, Ate Charing, condolence. Bye. <laughs> Condolence po. Salamat po sa lahat. Ate Charing, mamimiss ka namin, mamimiss kita. Noong umpisa pa lang nandito ka sa Amerika, ikaw nang unang-una kong pinapanood. Doon ka pa sa Korea. Bang nag-aano ka sa mga sapatos ba yun? Ate Charing, Ate Charing, salamat po. Bye-bye po.